Good day and welcome back, mga ka-ventures. So andito na naman tayo ngayon para magbigay naman ng konting idea sa inyo patungkol po sa maraming nagmi-message sa akin na, "Ka-ventures, na 21 days na hindi pa na-hatch yung itlog namin." So yun ang solusyon na natin dahil maraming nagko-comment at nagmi-message sa akin kung ano ba ang gawin para makapag-hatch sila. So marami din ang nag-message sa akin na nagpapasalamat na nakapag-hatch sila. Pero meron pa rin ibang nagme-message na, "Paano ba to? Ano bang gawin ko?" So yan ang solusyon na natin ngayon sa video na to, patungkol po sa paano pataasin yung humidity. Kasi yun po ang sanhi ng hindi ma-hatch yung itlog dahil sa sobrang mababa yung humidity. So mga ka-ventures, bigyan lang po kayo ng idea na ang itlog po, na ang kailangan po na humidity sa itlog para ma-hatch siya ay sa unang salang pa lang hanggang sa 18 or 19 days ay kailangan po siya ay nasa between 50 to 55 degrees Celsius yung humidity sa loob ng incubator. So pagdating naman ng 3 days before mag-hatch, kailangan natin siyang pataasin. Kailangan po siya ng 60 to 65 degrees Celsius yung temperature ng humidity sa loob ng incubator. So kailangan natin siyang pataasin. Na kailangan siya lumagpas doon sa 65 or kailangan 60, 65 to 70. Goods na yan. Mag-hatch na yung itlog ng nasa incubator. So, paano ba natin yan pataasin yung humidity? So, ito po mga ka-ventures, sa normal na setup ng incubator, mayroon siyang butas dito, dito sa taas, dito sa likod ng pisipan natin at saka sa likod. So mga ka-ventures, kung sa unang salang pa lang ay wag niyo nang lagyan ng tubig. So isalang niyo lang itlog. Tapos ito kasi incubator ko ay yung temperature nito ay goods na goods sa setup ko. Yung 37.8 yung off ng incubator ko. Kaya minsan hindi na siya aabot ng 21 days. So nag-hatch siya ng 18 or 19 days. So ang gawin ng mga ka-ventures, paano natin pataasin yung humidity? So ang idea na ibigay ko sa inyo mga ka-ventures, dahil gusto natin pataasin yung humidity sa loob ng incubator ay takpan nyo yung mga butas. So ang takpan nyo mga ka-ventures na butas sa incubator ay dito. Dito sa harap at saka dito sa likod. So ang ititira nyo lang na butas mga ka-ventures para tataas yung humidity ay itong sa ibabaw at saka sa likod ng pisipan natin. So dalawa lang butas lang ang ano natin, tawag ito, itira sa para Tataas yung humidity. So ang gawin nyo mga kabentures, takpan nyo ng electrical tape or scotch tape yung ano nyo, your packaging tape ang itakip nyo dito sa butas. Tapos maglagay kayo ng tubig. So ang tips ko na ibigay sa inyo, kapag yung incubator nyo ay talagang sakto 21 days siya nag-hatch. So sundin nyo yung 3 days before siya mag-hatch. So lagyan nyo ng tubig. Pero sa setup po kasi ng temperature ko ay 37.8. Minsan nag-a-advance siya. Sa 18 days pa lang nag-hatch na siya. So ang ginawa ko mga kabentures, sa day number 16, doon nyo na gawin yung maglagay ng tubig. Tapos takpan nyo yung mga butas. Dalawa lang ang itira nyo. So doon nyo makikita na tataas yung humidity ng incubator. So paano ba natin malaman kung yung tama ba yung humidity? So mga kabentures, para makita nyo na kung tumaas ba yung humidity, bibili kayo ng hygrometer. So bibili kayo sa mga online like Shopee or TikTok. Pero mas mai-suggest ko sa inyo mga kabentures, bibili kayo sa TikTok dahil medyo mura lang yung shipping fee nila. So yan, makikita nyo, mayroon niyang so makikita nyo dyan sa Shopee, mayroong hygrometer dyan na tag 100 lang, meron din siyang 60, 50. Sobrang mura lang ng hygrometer. Search nyo lang dyan sa TikTok or digital hygrometer. Sa D1 hanggang sa D15 sa akin, doon ako nagbibigay ng humidity na between 50 to 55. So yan ang goods na goods sa D1 hanggang sa D15 para sa akin sa incubator na to. So yun ang humidity ko. Tapos pagdating na naman ng D16 mga ka-ventures, doon nyo na pataasin yung humidity dito sa loob ng incubator. So ulitin ko, takpan nyo lang yung mga butas nyo, tapos magtira lang kayo ng dalawang butas. Yung sa likod ng fan at saka dito sa taas. Yun lang ang itira nyo para magmumoist yung loob, magkakaroon siya ng humidity. At saka makikita nyo, tataas yung humidity. Ang required na yung humidity na para mag-hatch siya sa 3 days before mag-hatch, kailangan siya na 65 pataas. Yun ang required na magkapag-hatch siya na yung sisiw ay makalabas siya ng mabilis. Kailangan siya ng 65 pataas na humidity. Yun ang basta bibili kayo sa yung digital hygrometer. Makikita nyo yan, digital hygrometer sa TikTok. Medyo mura sa TikTok. So, yan lang ang advice ko mga ka-ventures. Tapos maglagay kayo ng tubig dito sa loob. Kung gaano kalaki yung space dito sa loob ng styrofoam nyo, yun din ang ilagay nyo na tubig. So, kahit malapad lang na tubig, basta may tubig siya. Maglagay kayo, makita nyo kung anong space dito, yun din ang lagyan nyo. Tapos ang gawin nyo mga ka-ventures, dahil Maglagay kayo ng tubig tapos mainit yung sa loob, mag-iiba po din ang ano niyan, mag-iiba ang tawag ito, ang temperature sa loob tapos yung humidity. So ang ginagawa ko mga ka-ventures, everyday ako nagpapalit ng tubig. So ngayon naglagay ako ng tubig tapos kinabukasan itapon ko yung tubig tapos palitan mo ng bago. Tapos hanggang mag-hatch. So yan na po ang technique na paano pataasin ang humidity ng incubator para makapag-hatch kayo. Kasi pag hindi mataas yung humidity, diyan ang makikita nyo na hindi matuloy yung mga itlog. Tapos nagka-crack lang siya tapos namamatay dahil hindi makalabas yung sisiw. So yan lang ang maibigay ko na idea sa inyo mga ka-ventures. Ulitin natin. At from day 1 to day 15 or day 18, magbigay lang po kayo ng humidity na between 50 to 55. So wag nyo lang takpan tong mga butas, hayaan nyo lang. Tapos kahit hindi muna kayo maglagay ng tubig. So, pero tingnan nyo kung ano, tingnan nyo yung, anong tawag ito, temperature sa loob, yung humidity. Maglagay kayo ng panukat, yung digital na hygrometer. So, bibili kayo para makita niyo kung ano ang humidity sa loob. Tapos pagka day 16 or day 18, sa akin day 16 ako maglalagay ng tubig at saka takpan ko na yung butas. Sana makatulong tong video na to mga ka-ventures. Huwag niyong kalimutang mag-like and mag-share sa mga kaibigan niyo mga ka-ventures. Dahil sa mga kaibigan niyo na may incubator na yun din ang problema na hindi sila na makapag-hatch. So, pakishare sa kanila mga ka-ventures kung ano ang idea natin na matulungan natin sila na makapag-hatch na sila dahil sa sobrang baba yung humidity nila. Kung paano natin siya pataasin. So, mga ka-ventures, ngayong araw na to ay birthday ko. So, sana marami pang blessings na darating sa buhay ko. Sana darating ang panahon na kung anong blessings na darating sa akin ay maibigay ko sa inyo din, ma-share ko sa inyo. Sana aabot tayo ng 100,000 subscriber para mas marami pa akong matulungan na mga kagaya kong mga nag-umpisa pa lang. So, huwag niyong kalimutang mag-like and mag-subscribe mga ka-ventures and pakishare na rin sa mga kaibigan nyo. So, hanggang dito na lang tayo mga ka-ventures dahil medyo may preparasyon pa kami para sa birthday ko. So, tapos abangan yung sunod na video mga ka-ventures dahil mag-upload pa tayo ulit ng mga may problema sa about sa incubator. So, susolusyonan ko kung ano ang maibigay kong paraan para makatulong sa inyo. So, hanggang dito na lang mga ka-ventures.